Good morning guys! Ngayong umaga, no, harvest tayo ng patola. Kasi medyo pwede naman na kunin kaysa sa masayang at saka maano pa lalo na yung parang putakte, eh masira lang, hindi tayo makaka-harvest. So halika, samahan nyo ko. Ito yung guys yung sinasabi ko, ayan o, kita nyo, ayan o, meron siyang parang butas. Katulad yan, katulad sa mga bunga natin rito ng bayabas na ano, yung parang siyang putakte na maliliit. Kapag bumutas yan dyan, kung di mo ano yun, masisira lang tuluyan yung sa loob. Ayan din, kaya ito dapat lalaki pa itong mga to. Ay, kaso baka hindi na natin abutin ni maburol ka, masayang. So may makakuha naman tayo. Ayan. Maganda sana talaga siya kasi mahahaba. O, imagine mo. So ito, medyo alanganin po, halos yung haba na ng braso ko. Ayan guys, diba? Kasi kung di nga natin siya, sabi ko, haharvestin, ganito mangyayari. O, ayan o, may kagat to. O, nabulok na, sayang.
Okay yun. Ganyan yung mangyayari. Kaya sayang yung ano, kaya kung pwede nang ano, anihin na kung pwede. Pero yung kung nakikita nyo ito guys, ito. Ayan. Ito kaya di pa natin kukunin. Kasi wala pa naman tama. Lalo na itong isa na to, medyo maganda oh. Diretso ang haba oh. Antayin lang natin magkaroon ng laman. So mga haba niya mga parang kalahating metro. Ayun, meron pa tayo rito. Ayun pa dun. Madami po yan. Ayan. Oh, ayun na nakatago. Dalawa. Ah, kita nyo. Ito. Ito pa oh. Ayun, sa dulo. Doon sa likod marami pa. Ay, tingnan nyo. Ayan, ang dami pa nagdawit ng mga susunod. Dito rin meron pa tayo. Ito po. Ayan, ako nakikita nyo. Ayan guys. So tingin tayo dito sa likod. Oh, ayan oh. Ang dami po. Ayan, medyo may ano na nga yun, oh, nasundot na. Ayan. Antayin natin kung mabubuhay pa to o lalaki pa ng ayos. Check na lang natin. Ayan, ang dami. Mga ano pa rito sa taas. Ayan, nabulok yung isa ko rito. Ayan, natuluyan. May kagat na rin kasi yan guys na ano eh. Ito, meron pa rito sa taas. Ito. So mamaya sisilipin natin ito sa ilalim pagbalik natin. Pero harvest mo kasi kaya. Ito pa oh. Ayan oh. Ito medyo ano, pantay na natin. Pero ayan, may nakita nyo, may kagat na rin siya. So antayin na lang natin yun kung hindi magano at uh, makataba pa ng konti para may laman-laman bago natin kunin. Oh, dito yung marami pa yun dun. Kaya iba kasi, ito oh, sa taas. Oh. Makikita nyo. Hindi pa natin nasisilip kasi yung iba. So, ayun. Ayan doon, may kagat na rin. Ayan. May tama. Oh, tatlo nga eh. Ito. May tama na siya. Tatlong ano, tusok. Kasi ito isa medyo maganda-ganda rin. So ayan, mga antayin natin yung pagkalaki ng mga yan. So yan. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.